Hello mga ka-farm!
Ari kami mga kabantres.
Andito tayo ngayon sa farm.
Usa na ka kilo kapilon.
Bumili kami ng ano, Abantres.
<laughs>
forty-five days. Pag binili mo siya, within forty-five days, pwede na siya ma-harvest. Mm-mm. Ito. Ito yung una naming nabili. Ito sila. Si B one at saka si B two, dalawa. Yan, malalaki na sila. Ilang araw na to, love?
Two weeks siguro.
Two weeks. Yan, mula nung binili to sila, two weeks na. Ganito na sila kalaki. Yan. No, laki-laki na. Ah. Oh, halhal na. Mm. Pila na itimbang?
Kare bugat kayo rin ah.
Pila na?
Wa pa man abot usa ning usa.
Mga pila na?
Point nine.
Point nine. nine hundred grams na.
Mm.
Yan. Ano na to sila? Two weeks na. Mula nung binili, tapos nagtitimbang na yung isa ng ano, nine hundred grams. Mabilis lang. Pero tong isa daw, medyo mabigat to. Uh, almost one kilograms na yung ano, timbang nila. So, madali lang. Ito, may bago naman kaming binili ngayong araw na to. Ito, tatlong piraso. Yan. Si C one, C two, C three. Yan. Uy!
Mm.
Ayan.
Kasama si one B, two B, three B.
Yan. Maliliit pa. Hinaluan ng dalawang native. Ayan. Mga cute.
Tanawa sa dito na basig na apay itlog.
Wa na, ho nang kita na.
Wa?
Oh. Tsaka I'll show you, mga ka-farm, yung mga naglilimlim namin na mga inahin. Mga inahin na mga naglilimlim. Ayun. Ah. Ah. Ayan, dati natatakot ako nitong humawak kasi labukon man ko.
Labukon.
Ayan, tas ano, sanay na ako humawak sa kanila yan eh. Mga ka-farm, yan. Mabait naman pala eh. Mm. Number one, number two. Ah, tik, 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 tik. Ah, tik, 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 tik. Sa tuwing hinahawakan talaga sila, naganganga sila nga na. Oh! Number three.
Kwak.
Paghahawakan sila nangingigit.
Kwak, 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 kwak. Uy. Uy, hindi na bumubuka yung ano niya, bibig. Turun. Ay, ang itlog lumabas. Labas na yung itlog mo, titit. Ah, kalabas na, oh. Uy! <laughs> May naglilimlim na sa talab. <laughs>
Oh.
Ay, may naglilimlim din.
Wala kadaot.
Kadaot ni. Naglumlum diha ah. Nanundog no.
Na nangabuak na.
Basa. Ngayon man na siya, manglumlum din na siya diha. Ayan, wrong send. Mali, wrong place yung ano, sunoy. Nakigaya din sa mga inahin. Basag atang mga itlog. Nakigaya ang ano, sunoy. Ito lang yung itlog kanina na na-harvest sa mga bibi ito. three, six, nine, twelve, fourteen. fourteen pieces pa lang. And that's all. Thank you for watching. Please watch. Nagmamask ako kasi ano, na allergic. Kurikong daw yung allergy. Pag sa Bisaya daw, hindi allergy, hindi allergic, kurikong daw. Nakukurikong ako sa amoy. Ayan, it's uh, almost three seconds. See you ka-farm.